Alam naming mabigat sa damdamin ang pinagdadaanan nyo, ang sunog na sumira sa inyong mga paninda, hanap buhay at mga pangarap. Isang pagsubok na hindi madaling lampasan, pero nais naming iparating na hindi kayo nag-iisa dahil kasama nyo kami, handang tumulong, makinig at damayan kayo hanggang sa makabangon. Ang bawat negosyong nasunog ay may kasaysayang binuo ng pawis at tiyaga. Alam nyo, hindi ito basta mawawala dahil ramdam ko ang tunay na puhunan ninyo ay ang inyong tapang, ang inyong kasipagan at pananalig. Hindi yan masusunog. Ang muling pagbangon ay hindi madali. Maaaring mabawasan ang mga ngiti pero hindi ito mananatili. Mahal kong bayan ng Santa Cruz, Laguna, babangon tayo. Kaya sa bawat araw na lilipas, sana'y madama ninyo ang init ng pag-asa at pagkakaisa. Kasama nyo kami sa bawat hakbang, mula sa pag-aayos, pagbuo, at muling pagbubukas ng inyong tindahan. Manalig tayo sa tulong ng ating Diyos at ng bawat isa, pati na rin ang mga namumuno sa ating bayan. Makakabangon tayo, mas matatag, mas buo, at mas nagkakaisa. Huwag tayong mawawala ng pag-asa sa pagkakataong ito. Sana magkaisa na tayo. Maraming maraming salamat po sa mga nanunungkulan na mabilis na rumisponde sa nangyaring insidente. At saludo ko sa makikisig at matatapang nating mga bombero, ang B F P at ang Wilgo. Pati mga ibang bayan ay nagpadala rin ng bombero para magkaisa na tupukin ang apoy. Dito pa lang, kitang-kita na natin. Bukas, makalawa, may mas maganda pang ibibigay sa atin ng ating Diyos. Mas magandang pwesto, mas magandang kita, at mas maginhawang pamumuhay. Hindi tayo pababayaan ni Lord. Kapit lang tayo.
Yung pong nandun, may naglilista po kasi doon sa may eskinita ron. Pakicheck nyo.
Naglalakad na buwan.